Aba, aba.
Ikot mo muna ang tali.
<laughs> Natalo, nalundag. Gulat ako eh. Mabait naman pala, nagulat lang. <laughs> Ayan. Di-deliver na ito.
Magkano talaga?
Hanggang 67, bumili ko dalawa. Yan. 65 ang gusto ko sa dyado kanina. Ikaw lang. Sabi ko nga sa inyo, kung ako'y nakakagasto sa inyo na yan, hindi ko naman yung pare pag ano sa inyo yung baka. Kaya ako dinala dito ibibenta ko. Kaya naman kayo pumunta dito kayo bibili. Sa pagbibili.
Yan o. Nga bayaran na. Dalawa din ako niya. Dalawa. Magandang araw mga Talongs TV. Nandito na ulit tayo ngayon sa Lutucan ng Sariaya. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta nila mga baka dito. At ito po ay marami po sila dumating na buyer ngayon. At ating saksihan ang kanilang tawaran at bilihan dito. Doon nga pala po sa nagtatanong ng araw ng bilihan dito tuwing Huwebes po, nag-umpisa ng alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Ang address po dito ay Lutucan, Sariaya, Quezon. Tapat po nitong Alvarez Coconut at Lucky D Resort. Tabing highway lang po siya kaya madali niyo siya makikita. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa price update dito sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Mga Talongs TV, magandang umaga. Nandito na tayo ngayon sa Lutucan ng Sariaya. Yun po. Ito na po yung mga baka nila dito. Marami pong dumating na mga baka silang pambenta dito. At may mga buyer na rin na dumating dito kay Boss GR. Ayan. Hi, good morning, bossing. Ayan si Boss. May nabili na kayo? O, tatrato pa.
Tatrato pa.
Tatrato pa. Magkano presyo sa inyo?
74.5.
Alin po? Ito. Ayan o.
YouTube tayo nito.
Ah, <laughs> taga saan po kayo?
Sika tayo ngayon. Diyan lang sa Hanagdong.
Ah, Nagdong. Ah, nabili na?
Followers mo ko eh.
Ah, si Sir nakabili na pala ito. Papalitan na ng pangilong. Ito po yung pang ilang buwang alaga.
Mga isang taon niya.
Isang taon din. Ah, pang ano. Hindi naman pandumaliin. Ito isang taong alaga. Maganda ang pagkabaka niya. Magkano po ang nakuha ito? 74. Ito tayo nabili na 74,000. Yung pagkabaka niya. Nabili nila sir ito. Yan, papalitan na ng pangilong. Yo. Ano pang nabili niyo, kuya? Dalawa. Magkano po nakuha?
135.
135. Ito daw. Ito yung nabili nila sir. Binubutasan na nila. Yun. 135 daw itong dalawang ito na balagbagin pa lang. Bossing, saan po ang dala ng baka nyo?
Sa Puntor.
Saan po ang lugar? Anong bayan?
Unimac.
Anong bayan?
Unimac, sikat Darson.
Ah, dito lang sa Sariaya din.
Oh, may Joshua, sa may tapat ng Joshua.
Ah. Ah, pang ilang buwan pong alaga yung gano'ng kalaking bakang nabili?
Ah, hindi.
Taon. Taon.
Dalawang taon, mga dalawang taon.
Dalawang taon na, ano niyo, papatagalin niyo. Oo, pagugulangin. Ito ay alaga ng dalawang taon. Malalaki naman siya, tinan niyo. Ito ay 135 nabili itong dalawang ito.
Wala 65.
Sabi ko naman sa inyo, bawasan niyo ng konti sa 65. Ganyan pagkakatabi, hanap di.
<laughs> Bawas daw 65.
Suki! Suki kaya o suka?
<laughs>
Tayong dalawa eh, ano. May utang pa akong dokumento.
Oo, may utang dokumento ka. Ako binigyan nung bumili ako ng isang araw.
Ito, bawas 65.
Pupunta ko sa Ilaya pa.
Ayos yung balatan niya. Talagang parang pangbalat, parang
Malapad-lapad ari. Magandang forma yun. Malapad ari eh. Yung tumabata sa malapad.
pag nagturo ka rin daig mo.
Pare, may gulang-gulang na rin ito.
Gulang-gulang.
Dito may kataying. Yung isa nanalo din ni Tarong ng linggo, kataying ko rin yaw.
64 mo na lang ako.
Yung kaupaw, ay nanalo rin.
Wala naman. Ang taas-taas mo.
Ang galing eh.
Oh, 63.5. Ba't di naman isa dyan, babawasin ko pa din naman.
Meron ako po.
Yung dapat kung dapat sa Lucina kayo.
Ay, nakala niyo kayo, kung makatiban.
Vlogger pa naman din eh. Wala pumasok.
60 ang tawad sa bakang ito.
Nahirap po pa.
Ah, oo, dagdag ko sa libo. Tama na yun. Pagkapakilong.
Wala pa kuya.
Ang tawag na. Kaya pala, yan ako tumama.
61.
Ako bigla-bigla ako.
Kaya nga ako. Kilala ko kayo, titigil agad kayo sa hindi pa wala ako nakaka...
Oo nga. 61.
Yung sa...
Ako pipili pa isa.
61 ah.
Hoy!
61.
Eh, payat tayo ko rin ba tabay? Para 55.
61 ang tawad. <laughs>
Kaya ako sa ginawa inalok, nakakarating yan.
Okay, hindi lang daray. Okay, aray.
Kaya ako inalok sa inyo, siya naman ang bro akong bili.
Quality nga. Maganda aray.
Bubukan na malaki kaya.
Pugi pala.
Ala, eh, kung tubuhin natin tayo.
Maganda naman ito. Pugi.
Hati na tayo kung
Maganda rin lamang mag-aalaga na rin.
61 ang tawad.
Sabi, 8 buwan na isa.
63.
Gano'n kapital natin ang bill natin dyan?
5 binibigay.
Yung formula? Ha?
mura sa binili ng tatay. Kilala ko kayong bumili. Ako naman yung alam niyo din, basta ako nakakuha ni inyo na. Talagang talo pa lang yung gasto.
Ano ito? Rula? Ayos na ayos, aray. Ay, pampang aray.
Okay na
Ba't pipili pa rin isa?
Matalo na yun.
Dalawain ko.
Tatay, kilala, sabi ko nga sa inyo, kung ako'y nakakagastos sa inyo na yan, hindi ko naman yung pare pag ano sa inyo yung baka.
Oh.
Kaya ako dinala dito, ibibenta ko. Kaya naman kayo pumunta dito kay bibili. Sa pagbibigay ko naman sa inyo, 63.5, hindi naman sa tingin niyo ikakalap ko. Papalitan na, i-deliver ko, papalitan ko pa yan.
Ano ka, riyahe? Riyahe ako pa sila kanya.
Tatay,
Tama na naman yun.
61.5.
ni tatay, ano naman
Huwag na, huwag na, huwag na. Tama na yun, doon ako. Isintay uno.
Media.
Kung palalamang mo, kung hindi, di.
yung isa ngayon.
Antay, titingnan ko muna, eh.
Itres mo na rin tatay ko.
Ha?
Itres mo na ito. Tulungan mo na ako din tatay.
Ito na lang ako diyan.
Ano na may pwede naman ako baka.
Diyan ako lang.
Sige pa yun siya at
61.5 ang tawad.
Aring isa, magkano aring isa?
Yung isa daw.
Okay na yan. Ako hindi natadagdag doon. Tama na ako.
Ay siya tatay, kaya yaman talaga na.
Eh, siya, doon ako eh. Gagawin ko doon na lang ang kaya ko.
Ako, huwag kayo magtatampo. Kung ano na may nakakatablay inyo na rin, talaga italo pa sa gasto.
Hindi. Bukas tayo magtatagpo-tagpo sa ano.
<laughs> Kasi
Para na, ay sige pa.
Sa, <laughs> parang isa araw, ay na, hindi na ako bibili rin pag hindi ko makakuha rin. Wala sa Garcia ako bibili.
Ay tatay, ako naman hindi naman ako nagsasabi sa iyo ng sala.
Oo, umaan. Hindi ko natataratunin na miski may butig.
O gano'n tatay, patablahin mo malang, ito si video mo malang ito.
Huwag na, doon na lang.
Oo. Siya, talagang kagustuhan ko lang tayo magkabilihan.
Doon na.
Ano naman po ipa?
Hindi ko na itataratunin na rin kung hindi ko makakuha yan.
62.5.
Gawa na ako pag Garcia, di doon ako bibili.
Opo, talagang hindi lang ako makakatawag pag uli media ho.
Oo, tama na. Wala, talagang doon na.
Tatay, sabi ko lang, ito si media.
Doon na.
Dos y media.
O, hati na kita.
Doon na.
O siya, sige ho.
Sa akin.
Ina, nga tatay natin na eh.
Dos.
Dos!
Ito.
Dos daw.
Ito ka, mga pwede.
Bay, bigyan mo daw dokumento si tatay.
Ibibigyan daw 62 daw ito.
100 libre tracking naman.
Takot eh.
500 lang.
Hindi, yun yung dokumento ng sunod.
Ibibigyan daw 62.
Dos, 62.
Ibibigyan daw 62. 500 ang diferensya.
62. 62.
62 na lang daw ito.
Pag-aral ako, pag bibigay ko yan. O, ay, walang anim na po, sabi ko.
Gano'n yan sabihan?
O, magkano?
Lalo naman, mamahal ako niya.
Ay, sabi ko naman walang anim na po sa diyang halaga. Huwag mo babayadan. O, magkano?
<laughs> Dadalawin na daw. Balik si tatay.
O, pag, ha?
52! 52!
Hindi na kayo makakatagdag.
Ay!
Ay, lugi-lugi na.
Ano nga naman tao eh? Ako biglang-bigla pa rin tumawad sa iyo.
Oo nga, ay nagulat eh.
Hindi na ako maramihan. Mahal-mahal, mura kung mura. Ano, bigay mo, 52.
Ako na.
At ano, bigay mo.
61.5. Ay, naman tatay ko.
Ako dahil tumarato. Pag ayaw ninyo talaga, eh, kung kayo lugi pa eh.
Oo, ay, wala lang.
Ay, paano gagawin ko?
Hindi ko naman kayo pwedeng pilitin. Inyong decision yan.
Oo.
Pero pag rin may 52,
Ay, kung ano rin may mga buteg, eh, babayaran ko sa iyo. <laughs> Ay, magpapayag pa ako eh, uman.
Eh, butik pa na magkano.
Sanga, hindi biro. Ano?
Ano
Papayag ka. Papaltala ang Panginoon yan. Yun.
57.5.
Ba, ano naman, Mario Tipo. Huwag na.
Tinis lang. Ay, pag 52 naman, tatay, saan ko naman mabibili ng 52 yan?
Ay, wala eh, alagabla ka rin sa akin, 55.
Ay, sabi ko nung asawa. May 55.
Ay, wala. Ay, bawas sa 55 pa alaga mo. Ay, na, ay, eh.
Patong ya, patong.
Ay, naku po, tao ng mga rin.
Kaya yung buto? Ito lang bayaw mo.
Ano mo ito na bayabas? Kakay nilarawak yun.
<laughs>
Baka bitbit ng baka.
Tatay, hanggang magkano lang sa dyan din sa mga sa nga Magkano sa dyan babay ko?
Ha?
Lagi may 55 ba rin?
Tuloy na.
Ikaw na, magkano?
Pwede kayo magkita tawag 50 sa iyo.
Magkano pa?
52.
Ay, naku, hindi na. Ta.
Ay, hindi ko na rin kukuha yung isa pag hindi ko kuha yan.
Ay, wala akong problema, tatay.
O, sige, oo.
At yun naman, eh, wala namang nawala sa atin parehas.
Oo.
Nasa inyo yung inyo at nasa akin ang akin.
<laughs> Wala na eh.
Oo. Oo, pag naman na rin 52, makakabili pa ako.
Di, oo.
Kilala niyo naman ako hindi ako nag-ano dyan sa tubo na ano. Basta mga kayo makapagpili din lang.
Sorry, walang putok ko.
Marami ho akong dalang baka na walang butay. Kung gusto niyo sa inyong piliin.
Ay, ano gusto ko eh, yung gagawin ko, ano gagawin mo?
Ay di, yan ho ating pag-usapan. Oh, sige, oh, 57.5.
Sige.
Yan ang gusto niyo, yan ang ating pag-usapan. 57.5.
Ayaw ko na 53. At ayaw ko na.
Kayo ho may sabi, ayaw ko.
Ay,
<laughs>
56.
tama na. Ay, tama na ako doon.
Parang lagi ka nasa
Ay, wala na. Talaga ko rin natawa, ako din na babalik.
Ay, basta ho, mag-iingat kayo palagi.
6! Kung malapit naman sa inyo Oo, malapit na kami.
Yun lang ah. Ako ho, mag-iingat kayo palagi. Sige po tatay, salamat.
Ang putik na bahay mong paltak. Ang putik hanggang din eh.
56, binibitawan ni 53. 3,000 diferensya doon sa isa 500. Sa 500 na diferensya, hindi pa nagkaigi.
Kami doon ang binili namin, garni.
Ayan na.
Ay, ito, mura na, mga 49.
Ito daw, i-deliver na. Iba may-ari?
Oo.
Ah. Ito yung nabili na. Kuya, kayo po nakabili nito?
Oo.
Eh, si kuya pala nakabili nito. Saan po ang dala nito?
Sa Halagdong.
Ah, Nagdong. Magkano din po ang pinagkas 51,000.
51.
Para taon po ito bago mapabenta, no?
Oo.
Mapapatagalin niyo po.
Siguro mga kulang-kulang 2 taon.
Dalawang kulang-kulang 2 taon. Ba't po turete ang napili niyo bilhin?
Ay, yan ang gusto mong mag-alaga.
Agos medyo bata pa.
Oo.
Yan.
Hindi pwede yung babae, ang paligid ay maraming halaman.
Halaman. Yan. Kayo po'y matagal na nagbabaka?
Hmm.
Ah, mga paiwi po ang gawa niyo.
Bye,
Ayun. Pala si Kuya Paiwi. Tingnan natin ito baka ulit ni Kuya. Ito pwede deliver sa Nagdong. 51,000 daw ito nabili. Ayan. Ito dadalhin sa Nagdong na baka.
Anak daw.
Nabili. Maganda naman ang pagkabaka niya kaya lang bata pa. Torete pa lang. 51,000 daw ito nabili. Ayan. Torete pa lang. Di-deliver na nila ito. Gandang pagkabaka. Oh. Ayan, ito daw. Lalok daw itong dalawa.
Ayan, at saka rin, parang
Ito. Itong isa.
bibigay ko lang sa inyo ng 18 yung dalawang yan. Yung isa, isa. Ay, parang. Yung maganda.
Yan, yun.
Wala na matanda kanina.
Yan.
Ito.
Yan nga.
Yan na nga.
Malay. Ya, magandang ulo yung maganda na yan. Yan.
118 daw ito ibibigay. Mga balagbagay na.
Guwapo, mga guwapo yan.
Ay, tama lang.
Yan.
Yung dalawang yan, 18 lang sa bibig ko.
Gwapo. Ang may hawak, ah. <laughs> So ito.
Gwapo yung bibili.
Ah, bibili pa ng gawa po daw. <laughs>
Bibili ang gwapo. Tatlong ulo doon.
Yan sila, bossing. Taga ano daw sila, Candelaria.
Mga kakumiya ko yan, mga pinsan yan, mga kumiya.
Ah, kumiya din ang apelido. Ah, pinsanin pala eh.
Boss, dito.
Tinitingnan itong dalawa. Halos pala ito yung pang-abot na rin sa ano, mataas na sila ng konti isa. Halos yung laki.
Pero lang ang tubo ng katawan.
Ayan. 118. Ang dalawa. 118.
<laughs> Yan. Iniwalay na yun muna. Nakabili na ba?
Mga nagpangilala, mga magpipisan.
Sabi na isa.
Ah, yung isa na dun. <laughs> Ito yung mga.
Iba ko doon mamaya sa maganda ngayon na, nabili ko.
Oo, sige, sige. Ito, magdadagdag pa kayo ng isa pa.
Ah, isa pa.
Dadagdag pa rin isa pa. Hindi ko marinig ito, bubulungan sa dalawa magpinsan na to eh. Pag magpinsan pala, bulungan ang labanan. <laughs> Ito na yung mga pipinsan.
Ay, aray, siya, aray. Isasama mo na.
Huwag na yan, naka...
Titingin pala oh.
Hindi, aray.
Ito ang tinitingnan nila.
Oh, galing pa din nakatawa.
Hindi na, bili yan.
Ay, maganda.
Siyempre, ayos na, ayos na, aray.
Hindi pa. Ah, pinagpipilian itong dalawa. Itong dalawa ang pinagpipilian nila, boss.
Alin ka nakuha mo po pala? Oo, yung pasir na tayo.
Ayun, ito yung napili ni bossing. Dadalhin sa Candelaria. Ang amo ng mukha niya, ano? Maamo ang pagkabaka. Magkano rin, bossing, ang pinagkasunduan dyan?
Mahigit 7.
May kita 70. Yan. Quality naman.
Lahi ang binayadan.
Oo, pag ganito talaga ang quality ng pagkabaka ay medyo iba ba presyo na. Maganda naman kita sa mukha pati yung katawan. Lahi ang binayaran pati. Oo, kahit saan silipin maganda. Quality talaga. Yan. Yan. Ito may kita 70 nabili.
Lagay nakapalo ko doon, makikita ko kagabi mamaya.
Ah, <laughs> ayan o. Nabili na ito.
Kaya nung ano. Dalhin mo na muna. Stay up na
Ito daw ay 61.5 na binibigay.
Ako naman eh.
Wala, boss. Ay.
Dadalawahin na ni boss.
Ha? Ay, ito, wala ay. Touch ba rin, Ruben? Kahit hindi po tatay, talaga pong talas ito ngayon po tatay.
Tinitingnan ni tatay yung ngipin.
May bunga, dalawa.
Mas kikita ka kung akong pinipicturan mo. Pag baka, may baka pinipicturan
Ayan.
Kaming dalawa.
eh.
O kaming dalawa, pati ako.
<laughs>
<laughs> Kikita ka.
Mas kikita ka. Biro lang ah.
Sila kuya, nakatatlong balik na dito sila kuya.
Biro lang ah.
Nakabili ba kayo nakaraan? Punta nyo dito? Yung pangalawang Amonsilyo.
Ano doon sa ano, sa may Monsilyo. Meron doon eh.
Oo. Ayun po. Ito daw ay tinitingnan pa nila kuya itong dalawang malaking baka.
Alin ka ba dito? Wala ko na. Lalo pa. 70 daw, sige.
72.
Tama na nun. Kaya nga nilapit ko na mo tayo dito. Tara no. Ano, kalaki-laki naman. Yo, sige, do.
72 daw binibigay.
O yan, pare-pareha, sige.
Kunin mo yan, maganda. Ayos yan.
Ay, sadya, kung may magugulang eh, palalaman na nala ah.
Itong tatlo daw yung gusto. Yan o. Tatatlohin na daw nila.
Galing kami sa mga lakapon.
Oh. Mura-mura lang bili ko diyan kaya binibigay ko sa iyo ng gayaw.
Yan, mura bili dyan, kaysa no.
Kung pare-parehas lang ang bili ko yan, di sasabihin ko sa'yo 74.5 din. Eh. Mapuwaso ko ba nga? Dapat pa sa akin na.
51 na lang,
Kuya, eh, sabi ko sa iyo, hindi na to buhin ko sa iyo.
Ay, tagay, 51.
Gastusan mo lang lahat. I-dos mo na kuya. Yan naman hindi to buhay ko sa iyo. Gastusan mo lang. Kuya, ra damage kuya, pag may mga sugat, pilay. Ano, babalik ko sa akin.
Yan o. Itong dalawa. 74.5 itong malaki. Yung malaking yun. Tsaka 72 naman itong isa. Yan. Bubutasan na. Yan o. Itong dalawa to.
Basta pera diferensya. Ah, sige.
Oo. Oh, anong babawasan mo?
Sa 50 buwasan ko.
Ayo. May nahinangala ang katawan.
Ah, eh, pag nakaganda katawan, sasabihin ko sa'yo, 6 na po. Sige.
Tabla ka nga. Ay, baka magkakain tayo.
Eh?
Bawas sa 40. Bawas sa 40 ang tawad sa bakang ito.
Ah, yun na.
Amen. Shout out kila sir. Mga taga saan po kayo?
Palasan.
Palasan. Palasan. Yan o. Nandito sila. Mga subscriber.
Nakakabili din pag minsan.
Ngayon po wala pa kayo na ano, wala pa yun sila. Sila sir magkakasama.
Wala, eh, may na ako na eh. Basta lang na rin makita sa TV.
Aga, mama siya lang muna, no.
Masyalaan kami.
Babalik na lang daw susunod sila sir.
Salamat.
Okay po. Mga taga Palasan, Sariaya.
Yan o. Nga bayaran na. Dalawa din nakuha niya. Dalawa din. Nakadalawa din sila bossing. Nadalin sa Candelaria. Ayan, binabayaran na nila. Yung nandun na dalawa. Isang balagbagin tsaka isang torete. Itong isa ay nabili na rin nila bossing itong isang to. Magkano rin nabot ng isang bakang yun? 60. Ito pala ay 60 daw nakuha ito. Bali dalawa yung nakuha nila bossing dadali sa Candelaria. Bossing, matanong ko lang, ito ipapaiwi niyo o kayo mismo mag-alaga? Ah, papaiwi. Ah, papaiwi pa daw pala ito. Ayan. Ito yung dalawang ito, ipapaiwi daw pala ito nabili ito. Ito pang may isang taon ng alaga nito. Ito naman isa kaya ito ng mga hanggang 6 na buwan na alaga. Ayan sila, sir. Ah, ay, ikaw mag-aalaga nito isang to. Paabuti mo rin isang taon?
Mga ano lang, mga abot yung isang taon niya.
Isang taon din ano. Bata pa, para balagbagin pa lang ito. Pang isang taong alaga lang daw ito. Ah, paabuti na isang taon.
Hihingin ko lang sa inyo yung gas side truck. Pakalaki ho niya.
Sige na, sa 70.
Baka 2 taon nang mahigit ito. 2 taon at kalahati, mga tatatlo, ganyan ang edad niya.
70 na, 70 na. Sige na, babalik-balik tayo dito. Makikita kita lagi tayo dito. Oh, taga rito naman ako eh. Oh.
Oo. Tama na nga naman daw sa 70.
7.
Sige na.
Bahala ka na po sa inyo, talagang hindi makakasama yan.
70 ang tawad.
Pitong po akin na po, hihingi ko na po sa inyo, kaya yaman po. Kaya 72 kuya ho.
70 ang tawad. 72 daw.
Ari ho, busay.
Tol, ay, hati na lang sa 2,000. Ikaw naman.
Wow!
Hati na lang.
Ako na pagbigyan mo.
Allah, ikaw naman eh.
Talagang ho yan eh. Kapital lang hinahingi ko sa inyo, hindi naman tubo.
Sabi na tayo eh. Sabi na tayo.
71.
Oo, oh, hindi ho tatay. Mangungutang ko lang ako doon. Ang akin lang ho, ipaikot din lang.
<laughs> 71 tawad. 72 hinalagan.
Paikot din lang po nga tatay, yan yung inutang ko doon lang daw. Tiwala lang ng tao. Wala akong buha ko dito.
Tatay? Hindi ka na pumayag. Eh.
Tabayo.
Ha?
Magkano binibigta kaya?
Sige na.
Oras ba? 5 na lang, hingi ko na kay pare para maibalik lang. Kaya naman kayo, bahala na kayo. Wala ako eh. Nakapagbuhos lang ako.
Tol, 500 lang. Pakita natin.
Tato kayo. Ako nahihiya na din po sa inyo eh.
O, sige, 500 lang. Pakita.
Huwag kang mahiya, hindi ka naman ubo.
<laughs>
Sige, hindi ka mahinuhubukan yung pagnibuhan. Sige, 71.5. At yun hingian na. Hingian.
Ah, 71.5.
Sige po, lilipat ko na ho.
Sige na.
Ano kaya?
Okay na.
Oo.
Ano na may kilala ko.
71.5.
Garnila, are may garnila. Abo, sabihin niyo kay Boss, may tuloy niyo yun. Sabihin nila yung tuloy ko. Sabi niya, wala nang hati.
Kasundo na sila dito 71.5. Hindi na ni Kuya itong bakang ito.
58.5 kuya. 58.5.
Oh.
Alam mo po, i-deliver na sa inyo kung sakali. Lalaki kasi siya.
Parang sa 55?
<laughs> Oh, sa 55.
Hindi na kailangan ito. 58.
58. Bawas sa 55 ang tawad.
Yun na lamang po.
Di ba di-deliver ko na, papalitan ko na ba?
Kahit naman po i-deliver na po.
Nakakapag ko na dito.
Tunay.
Opo.
Magkano po sa niya ibaba?
Kasi mabigyan ng tuna.
Ini nga sa 55.
Pa? 57.5 nyo na lang po. Magkano pa po? Huwag lang po doon. Nauusto ko lang po yung gastos namin sa. Tutusukan na din po natin.
Oo.
Papalitan na natin tusok. Pati deliver na po namin sa inyo.
Parang hindi ako maglalagay. 55 ang binigay namin.
55 daw ang tawad.
City po. 57 po.
Ha? Aray.
Are po isang are.
Ay, saan ka? Mas mababa ang pera na rin
Ito.
Mas mababa-baba po ang bili ko din kaysa diyan.
dyan.
Mamaya.
Ano na ibigay mo?
55 ang tawad. 57 binibigay.
57 nyo na lang po yan.
Wala, pambili natin 55.
55 lang daw ang pambili.
Are naman po i-deliver ko na po sa inyo. Opo, wala na po kayo ibang gastos dyan. Papalitan natin po natin ng ano.
Isa pa. Bibili lang ako ng talay.
<laughs>
Natatransfer na rin ko dyan.
Pwede na yan.
Yan, matatalo lang din. Tulungan mo na ako dito.
55.
Tulungan mo ako din.
Lugi daw talaga dito.
Kaya, rin isang are, ibibigay ko po sa inyo sa tawad. Talaga lang po ito isang hindi matatalo sa
Lugi daw dito. 55, 57 binibigay. Hindi na naghabol si Boss GR.
Yo.
Shoutout kila Mama at Sir. Saan po kayo?
Ha? Montesilio.
Monticello.
Oo.
Yan, sila. Shoutout pa mga subscribe.
Hindi nakabili, naubos na yung mga malalaki.
Agapan niyo po sa sunod mga alas 8. Nandito na kayo alas 7. Yan sila sir.
Habol namin na yung mga malalaki, yung madaliin.
Ah, madalin po. Ayan sila sir.
Yung pinakita mo dati, pinanood namin yung sa Highlander, yung pinakita namin.
Ah.
Guys,
Gusto yung pagkalalaki ah. Babalik na. Sige po, ingat po.
Gagaling yung hita.
Ito daw ay binibigay na 61.5 ah. Tawad ni Kuya Manolo ay 61. Itong isang to.
Hindi na
Maro na.
Ayan.
Magkano talaga?
Hanggang 67, bumili ko dalawa. Yan. 65 ang gusto ko sa Jado kanina. Ikaw lang. Eh, pero sa Jimmy tawad, 61 pag kaya naman. Yun din lang ang sinabi ko sa iyo. Dito na yan.
Yun daw yung isang puti. 65.
Ano na kuya? Kuha kita na.
Ito yung isa.
Kuha kita na. Punta mo huli ko ba hindi mo magustuhan? Oo nga, ito. Yun na lang yan.
Ayun daw, sa tawad na daw.
Oh, dinadaan mo sa pagiging magkaibigan.
Oo nga.
Gusto mo na? Ako lang magpapalay.
Kay Sir Wayne.
Ayan.
Kaya natin, balik ko na natin eh.
62.
Wala nga kami dyan ang porta kami galing ng kwan.
Wala ko nagaling kami sa ano eh. Baka kami ano. Grabe na ko na eh.
62 pala binibigay ito.
Dahil sa Webis na, no?
61.5 ang tawad.
Wala akong problema na. Aba?
Wala.
Parang kami diretso na.
62. Nagkasundo na ito, 62,000. Yan na po yung mga bakang natira dito, ibabalik na. Ano, babalik sa kailan?
Yung pong hindi nakarating. Ngayon, sa araw ulit po ng Huwebes, alas 7 po, nandito na ulit kami.
Alas 7 ng umaga. Ayan, kakarga na itong mga bakang ito, pambalik yung mga natira. Yun.
Nakabay suka. Sasakay ka na kagad.